Hello guys, dito baha po na ito sa amin. Baha po dito sa aming daanan, oh. Sobrang baha, guys. Sobrang baha po dito, oh. Sobrang baha. Ang ulan. Oh, likasan ito yung mga tao. Sobra. Mark! Aliko si Gucci! Hala! Aliko si Gucci! Tanggalin mo si Kat, tanggalin mo si Kat. Hindi ka mama. Grabe guys, oh. Grabe ulan. Ito yung vlogger. <laughs> Ito yung vlogger, oh. Ito lakas ng ulan eh. Wally. Si Wally. Sa baba guys, baha na doon. Abot tuhod na yung tubig. Woo! Yung content creator. Meron dyan yung barangay? Wala pa, barangay, wala pa. Wala pa sila. Baha na doon, no? Hindi sa baba guys, oh, grabe baha. Sobrang baha na dito. Woo! Baha na dito. Wala pang barangay. Lalim ng tubig, oh. Woo! Baywang na yung tubig.
Diba? Pag may sugat ka, huwag ka tumutok sa baha.
Baywang na. Wag, wala akong tubig. Lakas ng agos ng tubig, oh. Baywang na. Baywang.
Dito mo, sa amin. Pag ano kasi yung sa akin eh.
Grabe. Lalim, oh. Yes, oh, lalim ng tubig dito, oh. Gloria 5 dulo.
Ayan, baywang na po yung tubig doon sa baba, guys. Oh. Ayan, makita.
Ay, ito pa kayo? Sa baba, para ma-vlog mo.
<laughs> Baywang eh. Yung baywang na. Lalapit na ako eh. Kanina pa ako nagbabasa. Woo! Hingal ko. Masabi. Pinakay dyan. Hello? Na. Woo! Sabi ulan. Ito pong barangay. Walang barangay dumating. Malalim na doon, no?
Ayaw ni Mama.
Kasi malalim yan sa Boronana. Lalim na, oh. Baywang na yung tubig, oh. Baywang na, no? Baha na.
Labas natin pare.
Huwag, liyak yan. Okay.
Di pa yun naliligo eh.
Labas mo.
Ha?
Kasi Gotche, oh, Gotche, Gotche! Kasi Gotche, <laughs> grabe ulan. Woo! Erika! Lalo lumakas yung ulan, guys, oh. Grabe! Woo!
1,000 no, 2,500 no, ito.
So, gamot sa lamok. Ah, kaligo na si tatay, oh. Nagaligo na.
Ba?
Bunso, naligo. Ay, si Bunso, naligo. Sarap maligo sa ulan.
Sorry po.
Buhatin mo, labas mo dito.
Ayaw nga ni Mama.
Kaya mo. Malamig kasi.
Parang nga mapaliguan eh. Hindi ka napapaliguan ng sari.
Hmm?
Ito,
Maliligo ka, guys?
dito po guys sa ano, sa Gloria 5, Barangay Talipapa. So lakas po ng ulan dito, baha. Baha na po. Sa baba. Ano pare? Baha na! So,
Doon sa labas kasi, di kuryente ito eh.
oh,
Hindi pwede mabasa.
sira yan. Ito, lalabas ng ito. Punta na na yung barangay. Pagkape nga dyan. Sarap pagkape. Yung idol ko. Kano kape?
Ha?
May baso ka dyan? Kakape mo na ako.
Okay.
Masarap pagkape pag may taglamig, oh. Ang kas ng baha dito.
Maghapon kami maglimas, maghapon din yung ulan.
Maghapon, sabi mo tingnan, pasukin eh. Ito guys sa ano, sa baba, oh. Bewang na po yung tubig. Bewang na, so malalim masyado po yung barangay natin. Pupunta na ngayon.
Hello po, guys! Hello po, guys! Hey, guys!
Kape guys! Kape, kape! Mainit. Ito, kape muna tayo guys. So, antabayan natin yung barangay. Pupunta na yung barangay dito. So, mag-rescue dito sa ulan. So, kakape muna tayo. Mga kape. Matapang. So, Mark. Timpla mo to, Marco. Marco. Hindi mo tubig. Hindi mo tubig.
Babayaran na?
Hindi pa. Pare.
Ano yan?
Ibusan mo nga. Dito kayo sa baba, oh.
Magkakape ka, Mark?
Bewang ng tubig. Hindi nakakape si Mark.
Hey, my name is Ian. Magkakape ka?
Ako nga lang magkape. Dito sa baba guys, napakabewang ng tubig.
Wait pa, bayaran mo.
Huwag magbayad kay mama.
Ayos ka.
Bayad.
Mark, tinitignan mo na.
Uy. Eh, vlogger, makape mo na.
Kung saan ako, hanggang baywang na yung tubig eh.
Bewang na nga sa baba.
Wala ka pang 20 yung barya dyan pa.
Ah, ka?
Wala. Ang bala. Kape mo na guys.
Babayaran mo na ba yan?
Ano kay mama nga magbayad?
Ano ka doon?
Hindi sobra, oh. Gaya na ako kanina dun eh. Baywang na po yung tubig yan sa baba.
Ayun, nilikas yung mga motor. Ayaw pa nga nila, yung kanina pa yung mga motor, ayaw pa nila itaas eh.
Kilala na natin, kaya
Yan, baywang po yung tubig dyan guys, oh. Awan yung mga kababayan natin.
wala, stranded pa ata, mga wala.
Ha? Stranded lahat sa EDSA nga ba?
Wala?
Ay, likas na yung mga motor ng mga idol natin. Eh. Abutin talaga ng tubig yan. Tapos ng tubig. Si Madam Kuling. Lalim dun. Lakas ng ulan. Ay, yung mga motor guys, yung sa labas, na baha na sa baba, inakyat na lang natin yung motor. Ah! Yung mga motor guys, ahon na yung mga motor, wala na, hindi kaya. Lakas ng ulan. Baywang na po yung tubig dyan mga guys. Oh. Yan. Dito lang to sa Gloria 5, Barangay Talipapa. Guys, baha na rin dito guys. Oh. Madam. <laughs> Dito guys, baha na rin, no? Malalim na rin.
Hindi tayo tilapia ka lang.
Malalim na rin guys. Ito yung <laughs> gagawin ko.
Lumuso hey! Kayo!
Mas meron doon ah, meron doon. Uy!
Oh!
Uy, uy, uy!
Oo, yun.
Wala pa yan.
Ligo na.
Baha na, oh.
Nahulog yung ano.
Prank lang to. Malalim na pala doon, oh. Hindi malalim. Langoy kasi video ko, eh. Langoy ka. Si Jano. Challenge to, lalangoy.
Ano ka na ng rescue? Sama mo na sa vlog ng rescuer.
Oh, guys, rescue. Kailangan namin ng rescue ng gin.
Hey guys, yung rescuer, papunta po dito yung bangka na malaki.
Oh, rescue. Bangka lang, bangka. Kailangan ng bangka dito sa pambot. Ito yung challenge. Lalangoy si Johnny. Johnny, lalangoy ka, di ba? Yes. Dalawang butin gin.
Para yung Diyos ng milyon.
Sugat yata ako, ah. Sige, sa pagkalalim na dito. Baywang na pala tubig ko. Ito yung tubig, oh.
Dilaw.
Are! Are, are! Nakakaputi ka ba? Ano ba yan? Swimming pool? Grabe, oh. Yan ang barangay. Kailangan ng barangay dito. Rescue, pambot, saka ano, piribot. Baywang na po yung tubig dito, oh. Gloria 5.
Do, ipasok yan, do.